Sir, good afternoon. Taga mo kayo? Mag-single? Kalaisas mo? Kataya man? Diga tayo, bing mo diga tayo? Dawar siya rin tayo, mo nang? Kataya man, di dawar siya rin. Shout ta, kompleto na yan. Mag-biyake. Mag-bagod nga eh. Ay, ni kamang katya mag-single. Ganda yun, ay kamangawon no? Ang trabaho mo no ka no? Welder. tas ni Madam. Housewife. Okay lang, ikang basit nga tulong. Okay lang, Madam. Ikang kati basit lang nga tulong. Ay. Tumulto lang kami ngayon tayo. Sala ni Manong kini. Duwati ubing yon, Tapos nagagame nga welder. tas ikaw, housewife kaso ikang ngayon basit kay Labasit tulong niya. Nga na lang meti sa angyo. Okay lang? <laughs> Ito <laughs> yan, regalo kanyang niya. Kapag basahin mo lang ang shot, kung ako maragot ang video mo, yeah. Ingat kayo. Bye-bye. Long, -bye. ingat kayo. Ayan, ingat, ingat. God bless. Bye-bye. <laughs> Ayos. Ayan, ingat.